Uy, grabe. Yung hagis ko, ang pangit na. Nahuli pa rin sila. Uy, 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 uy. Ang dami. Wow. Inaniniya bata na malaki isda. Oh, yeah. Dami na naman po. Uy, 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 uy. Wow, wow, wow. <laughs> Anong isda to? Oh, oh. Thank you, Lord. Ah. Meron tayong nahuling ano po. Wow, baramundi. Ay. Ang dami po. Woohoo. Ah, namuti na. Wow, namuti na po.
Maraming salamat po. Shoutout po sa inyo lahat mga katropa. At syempre shoutout din sa aking family dyan sa Bataan.
Ayun oh. Wow, ang dami nagpapasagan po doon banda oh. Ayan oh. Wow. Ayun, dami pong mga ano, ipot ng ibon kasi nanguhuli sila dito. Mga puti-puti na yan. So ayun po, magandang magandang gabi po sa ating lahat mga katropa. Ngayon po ay nandito na tayo sa ating spot. Ayan, dito na tayo sa ano, dito na tayo madalas mangingisda po sa bagong spot natin na ano po, yung dito lang din po sa dati ito, kaya lang medyo binago na po nila. Ayan oh. Dati dito po ang linya ng ano, ng dagat na yan pag ganun. Yan, dito po, yan. Bali ito, wala po to dati. Pero ngayon, nung in-excavate po nila, napunta na dito. So ayan, hopefully sana maraming isda dyan. Nung nakaraan, nakahuli po tayo dyan na marami rin.
So binalikan natin. Subukan natin ngayon ulit. Try natin kung marami tayong mahuhuli. Sana po ay maraming blessing ulit para sa atin. So ayun. At hindi naman po ganun kalamig ngayon. Thank you Lord. Hindi po tulad nung nakaraan na nag-night fishing po tayo ay ang lakas ng hangin tapos ang lamig po. Ngayon po hindi naman gaano. So ayan, hagisan lang po natin dyan. Ayan, try ulit natin. Dito na tayo, dito na natin inunang pumwesto habang wala pong nangangawil, dahil doon sa Lagusan ay meron na pong nangangawil. Ayun, marami na silang nangangawil po dyan. Hindi na tayo makapaghagis.
So ayun po, hagisan na po natin para makauwi din po tayo kagad. Ay! Whew. No good mga katropa. Palpak.
Sumabit. Sayang naman po. Sumabit yung aking kamay. Uy, ang dami pa rin oh. Uy, wow, wow, wow. <laughs> Ang dami pa rin. Nag-ublong na po yung ating lambat. Ang dami pa rin niya nahuli. <laughs> Wow. Ang dami po talagang kabasi dito. Yan oh, hindi po maubusan. Uy, grabe. Yung hagis ko, ang pangit na. Nahuli pa rin sila. Uy, uy, uy. Ang dami. Wow. Thank you, Lord. <coughs> Ay, excuse me po. Ang dami. Oh, may bangus pa. Wow. <laughs> Bangus yung ating kunin po. Yan oh. Yan. Marami-rami pa tayong kabasi po dun sa ating dorm. Yung mga nahuli po natin nakaraan. Ano kayang gagawin natin dito po? Sa mga kabasi na ito, ang dami pa. Woo. Ayan po, ang dami mga katropa. Ang lalaki pa nila, good size po. Ayan oh. Good size, ang gaganda po ng size niya. Oh, ang lalaki. Wow. Thank you, Lord. Yan, ang dami na po kasing lumot dito. Kaya ganyan na po sila karami ngayon. Yung mga isda po. Sari-saring isda na naman po ang mga lalabasan ngayon. Ayan oh. Uy, meron pa tayong hipon. Wow, ang laking hipon po nito. Wow, thank you Lord. <laughs> Hipon. Yan, dyan lang muna natin sila sa lapag. Ayun oh, wow, thank you Lord. Lagay muna natin dito yan. So ayun po ay ligpit ko lang po itong mga katropa. At maya maya po papakita ko rin po sa inyo huli. Try and try. Oh. Ayun na naman, namuti na naman po ang kabasi. <laughs> Ayan po, ang dami. Naku po. Anong gagawin natin sa mga kabasi na ito? <laughs> Ang dami po. Wow. Ang dami. Thank you Lord. Pakulan natin itong mga ano, sumusuot sa taas. Ah, may naniniyab. Oh, thank you Lord. May naniniyab bata na malaki isda. Oh, yeah. Ang dami na naman po. Ah, ayun. Whew. Thank you Lord. Ang dami. Wow. Unlimited talaga dito po. Unlimited ang mga isda.
Walang katapusan. <laughs> Walang katapusan ng isda po dito mga katropa. Umuulan. <laughs> Bumabaha ng isda. Sobrang dami po. Bumabaha ng isda dito sa Taiwan. Ayun. Pilihan natin dito. Ayan po mga katropa, pilihan ko lang po ito. At yung mga maliliit ay ibabalik po natin. Tapos yung mga good size ay iuwi po natin. Let's go, pilihan ko lang po muna. Ito po yung nahuli natin sa hagis na ito. Ayan o. <laughs> Napakadami. Unlimited isda po dito sa Taiwan. Ayan o, unlimited isda. <laughs> Medyo hiningal lang po si KELOGS. <laughs> At ang dami nating nahuli po. Ayan, try natin dito. Dilim. Huwag lang po sana sumabit ang ating lambat. Ay, speaking of sabit po, ayun na. Ay, buti na lang natanggal. Buti na lang natanggal po ang sabit. Sabit po mga katropa. Uy! Uy, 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 uy! Wow, wow, wow! <laughs> Anong isda to? Thank you, Lord. Ah! Meron tayong nahuling ano po. Wow, baramundi. Ay ano? Tawag dito. Mangrove snapper po. Thank you, Lord. Mangrove snapper. Ah, ang dami na po nito mga katropa. Tapos nakahuli pa tayo mangrove snapper. Oh, thank you, Lord. Mangrove snapper po to. Ayan oh. Ah, dalawa na yung malaki natin. Bangus tsaka mangrove snapper po. Ayan oh. Oh. Wow. Hagisan pa natin. Meron pong kasama yan doon, panigurado. Hagis pa tayo mga katropa. Oh, ayan po mga katropa. At nandito tayo, ayan oh. Dito pa rin tayo sa batuhan po. Pinatay ko lang tong aking ilaw. Yung dating ginagawa po natin. Bago hagisan natin. Tapos bubuksan ko mamaya ilaw. Para yung mga isda ay hindi makalayo. Kasi pag maliwanag ay nakakalayo po ang mga isda. Ayan, diskarte po ni KELOGS.
Ayan, gawin ulit natin yung diskarte natin na ganun. Ayun na. Malalim-lalim yan. Lumusong na tayo mga katropa. Ang lamig. <laughs> Malamig pa rin kahit walang hangin. Ayun na po. Ay, namuti na naman po sila. Ang dami mga katropa. Oh, ayun po. Wow. Kadami naman nito. Oh. Tignan nyo po. Wow. Pagpag natin. Ang dami po. Uhu. Ah, namuti na. Wow, namuti na po. Ah, jackpot ulit. Uy, sari-saring isda po. Ah, ayun. Ah, thank you Lord. Ang dami po ulit. Grabe ang lamig. Ang sakit po sa paa, ang lamig. Sobra. Salo-salo, halo-halo po. May danggit. Yan po, maliit na danggit. Wow. <laughs> Thank you Lord. Yan, ito po ay pipilian natin mga katropa. Pilian natin to. Yung mga malalaki lang ang ating kukunin po. Ayan. Wow. Thank you Lord. Ang dami po. Wow, sawa. Pero pandanggit na maliit po. Ayan, pakawalan natin itong danggit na to. Baka matusok pa tayo nito. Yan po. Pakawalan natin to. Katakot. Oh, yan oh. Ayan po. So, pilian lang po muna natin ito mga katropa. Update ko na lang po kayo sa mga huli natin mamaya. Let's go. Ayan po mga katropa, update po sa ating huli. Ayan oh. <laughs> Oh ha. Nakadali tayo ng mangrove snapper po. Tapos yung ating bangus. At yung mga kabasi. Yan po, dami. Dagdagan po natin. Dito, subukan natin dito sa Lagusan. Lagusan. Iuwi na natin yung ating mga kabasi. Kung hindi magustuhan ng mga Indonesian, edi tayo na lang. I-stock na lang natin sa rep. Ayun. Easy, easy. Easy, easy ang ating paghahagis po. Meron po kaya?
Ayun. Ano kaya? Wala akong maramdaman po mga katropa. Wala akong maramdaman si KELOGS. Wala. Ah, wala nga po. Sabi na eh, wala eh. Yung baba po tayo doon sa may mismong ano po doon, no? Sa may mga kawayan po. Yan, baba tayo doon. Subukan po natin doon kung meron tayong mahuhuli. Yung ating mga isda pala. Lagay lang natin dito. Biglang lalim. Ayun. Malalaman kung anong maraming isda dito. Sobrang tahimik po ng tubig ngayon. Uy, ayun na. Ayun na, kuminang na. Anong isda po kaya itong mga to? Ang dami. Wow. Oh, anong isda itong mga to? Nagkumpulan na naman sila. Ang dami. Ah. Ito po, pakawalan natin ito iba. Kabasi po. Ayan po, ang dami nila oh. Wow. Kabasi. Kabasi nga po lahat. Ayan. Ayan, may bangus na maliit. Ayan po. Ano lang natin dito. Oh, siya. Dito po natin pilian. Ayan. Oh, may bangus. Wow. Pilian lang po natin dito mga katropa. Ayan, lapag muna natin dyan. At tayo makapaghagis pa po. Mabilis ang ano lang po. Oh, yan oh. Wow, di ba? Nakakuha pa tayo ng mga good size. Yan po. Pilihan ko lang po ito. At maya maya uwi na rin po tayo. Ayun. Medyo hindi natin ipasagad. Nahirapan tayo. <laughs> Ayun. Ang isda kaya ito.
Oh! Ayun na. Ang isda yun, malaki yata. Kabasi po. Ang daming kabasi talaga. Sawa-sawa. Yan po, ang dami oh. Ayan, dadaanan na lang po natin itong mga ito mamaya. Ayan po mga katropa. At hagis lang po tayo dito, kahit ilang hagis pa po. At mamaya ay ano po tayo, uwi na po tayo. Ayan, try lang natin dito. Medyo malalim nga lang po to. Malalim yung putik niya. Yun. Baka last na hagis na po ito. At pagod na si KELOGS TV. <laughs> Pagod na, makauwi na po. Sana meron pang humabol. Uwi na po tayo pagkatapos nito, pag naiahon po natin ito. Sayad na sayad oh. Sobrang babaw po. Ayan. Nahuli. Nahuli na. Ayan po. Oh. Meron pa tayo na dali na ano. Parang ano, sapsap. <laughs> Mga sapsap po. Yan.
Ayun po mga katropa, pag naligpit na po natin ito ay uwi na po tayo. At medyo sumasakit na rin yung likod ni KELOGS. <laughs> Dahil sa lamig po, tapos kakayuko natin, tapos basa pa tayo. So ayun, dali na lang po natin ito dun sa ating timba doon sa taas. Tapos update ko na lang po kayo sa mga huli natin mamaya bago tayo umuwi po. So ayun po, ligpitin ko lang po muna.
Ayun. Ayan na po mga katropa, yung ating mga nahuli po. Ayan, meron tayong isang mangrove snapper, bangus, tapos lahat na po ay kabasi, tapos isang hipon nasa ilalim. Yan po.
So ayun po, uwi po muna tayo mga katropa. Tayo napagod na po. <laughs>
Kahit sobrang lamig po ay nakakapagod pa rin. Kasi ang sakit sa katawan ng lamig po. So ayun po, uwi po muna tayo at para tayo po ay makapagpahinga na. Tapos linisan na lang po natin to. Siguro yung mga kabase ay stock po natin yan. Kung sakaling hindi po kunin ng mga kaibigan ng Indonesian po. May kasama po kasi kami Indonesian na ano po. Isang Indonesian po siya babae, meron po siyang asawa doon sa ano na Indonesian din sa labas. Bale, caretaker po Indonesian na yon. Tatanong ko po sa kanya kung gusto to ng ano niya, ng asawa niya po. Yung mga kabasi na ganyan. Kung hindi po magugustuhan ay i-ano ko na lang po, i-rep ko na lang. Yan. Pero lilinisin na po natin yan mamaya pag uwi. Para pag inabot po natin sa kanila, is magustuhan po nila. So ayun po, uwi po muna tayo. At para makapagpahinga rin po tayo. At tayo napagod na rin po. Let's go. Kita-kits na po sa ating mukbang, sa ating pagluluto. Good morning, good morning po mga katropa. Ayan, ngayon po ay magluto naman tayo ng ating mga nahuli po kagabi. Ayan, medyo madilim pa po ngayon. At para makapasok tayo ng maaga-aga rin. Yan po pala yung ating mga nahuli kagabi. Yan, meron tayong mangrove snapper, yung isa nating bangos, tapos yung mga kabasi natin. Yan, para meron po kaming ulam dito ng mga kadormmate ko po. Ayan po mga katropa, at nagsalang na rin po tayo ng ating pong kawali. Yan, lagyan na po natin ito. Mangrove snapper. Ayan, pang-almusal po natin. Tapos yung ating bangus. Biniyak ko na po sa gitna yung ating bangus. Tapos yung ating mga kabasi. Yan. Sa kabasi po ay marami tayong pwedeng maging luto dyan. Pwedeng prito or kinilaw, yung tulad po ng ginawa natin nakaraan. Pwede rin natin itong gawing fishball. Yan, tanggalin lang natin yung kanyang laman, hiwalay natin. Pwede na po siyang gawing fishball. Kaya lang di pa po natin natatry. So ayun, salang lang po muna natin itong ating ulam, pangalmusal po. Tapos maya maya ay sabayan niyo po ako sa aking pagmumukbang. Muli po, good morning, good morning po sa ating lahat. Ayun po mga katropa, okay na po yung ating piniprito. Tapos salang na lang po natin itong iba pa. Tapos kain na po muna tayo. Ayan. Sabayan niyo po ako sa aking almusal.
Ayun po mga katropa. Yan, ito na po yung ating mga nahuli kagabi. Yan, pinili na rin natin. Tapos sinabawan na po natin yung ating kanin. <laughs> Yan ang ating pang-almusal po ngayon. So ayun po, bago po tayo kumain, mag-pray po muna tayo. Ama namin sa langit, ako pinagpapasalamat sa umagang ito, sa aking paggising, sa aking morning blessing. Maraming salamat po, Ama. Salamat po sa paggabay niyo po sa aking family, sa Pilipinas, gayon din sa aking mga taga-suporta po. Maraming salamat po sa paggabay niyo po sa kanila, Ama. At salamat po, Ama, sa kalakasan ng aking pangatawan. Hinihiling ko po, Ama, na sa umagang ito gabayan niyo po kami, ang aking mga kasama, gayon din ang aking family, aking mga viewers po. Gabayan niyo po sila, Ama, at hiling ko rin po na patatagin niyo po kami dito. At hiling ko rin po na i-bless niyo yung aking food, magbigay po ng kalakasan sa aking pangangatawan. Ito po yung aking dalangin pinasasalamatan sa pangalan ni Jesucristo. Amen. Amen mga katropa, good morning, good morning po sa ating lahat. Ligo po muna tayo. Wow. Ito po pala ay nilaga mga katropa. Yan, binigay po sa atin ni Papa rin. Yung ulam niya po. Nag-share po siya ng ulam sa akin. Nilaga. Kain po tayo. Ayan, kabasi. Walang kamatayan, kabasi. <laughs> Kain po tayo mga katropa. Bago tayo pumasok po. Pasensya na po kayo at hindi na po ako makashoutout. Ito po yung ating tawag dito, mangrove snapper po. Pasensya na po kayo at hindi po tayo makashoutout. Tapos hindi ko rin po kayo masyadong ma-reply sa inyong mga comment po. Gawa po tayo po ay busy masyado. Kapag may free time po tayo, dinidiretso ko na po sa ating vlog, sa ating fishing adventure po. Thank you po Lord sa ating blessing for today. Ayan po. Nakachamba pa tayo ng mangrove snapper. <laughs> Nakachempuhan pa natin. Parang lagi tayo nagmamadali. <laughs> Kapag sa umaga po tayo kumakain, talagang lagi po tayo nagmamadali dahil siyempre papasok po tayo. Kaya tulad po ngayon, meron tayong early overtime po ngayon.
Kaya tayo po ay kailangan pumasok ng maaga. Ngayon po ay maaga pa po sa atin. Kailangan po bago mag alas 6 ay tapos na po tayo dito para makapasok tayo ng alas 6 po. Yun po yung madalas nating overtime mga katropa. 6 to 8 overtime po natin yan. Tapos pagdating ng gabi, overtime pa po tayo ng 5:30 to 8:30 po. So ayun po, tapusin ko po muna yung ating pagkain mga katropa. Kain po muna tayo. Para tayo makaano na po. Makapasok na po. Nga po wala. Maraming maraming salamat po sa inyo pong bihigo pa. <laughs> Sa inyo pong walang sawang suporta po sa aming mga Taiwan vlogger. Ngayon din salamat po sa inyong palagi ang pagsubaybay sa aming mga videos po. Siyempre lalo po sa akin. Maraming salamat po. Shoutout po sa inyo lahat mga katropa. At syempre shoutout din sa aking family dyan sa Bataan. Shoutout po sa inyo. Kain po muna tayo. See you na lang po sa ating next vlog. Ouch.